In the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Naghugas na ko ka twenty. Ah, sus, kain na tayo. Mm. Mm, sarap. Sarap ng sitaw. Ito tayo. Dalhin ko kayo dito. Sarap ng sitaw. Mm. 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 Sarap. Wala ka talaga ibang masabi. Kundi masarap, masarap, masarap. Mm. <coughs> Hindi ko tayo nabulunan. Ngayong taon, <coughs> first bite natin ng sitaw. Sarap. Mm. Sarap. Mm. Ang sitaw, hindi mo ito makikita sa Japan. Kung walang Pilipina magtatanim, wala. Kasi, <clears throat> ang mga Hapon, hindi nila alam kung paano ito lulutuin kasi mahaba. Ang alam lang nila yung may iksi, yung para siyang green, green beans ata yun. Mm. Ito yun. Bihira ito lang makikita. Mm. Ingat. Mm. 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 Grabe. Sobrang sarap. Mm. Sobrang sarap talaga. Mm. Mm. Kikiligin ka talaga sa sobrang sarap. Kikiligin ka talaga sa sobrang sarap. Thank you. Gochiso sama deshita.